Ating pinagpipitagang punong guro, Binibining Maria Eva S. Nacion. Sa ating butihing panauhin at sa tagapangulong pangkurikulum ng Baitang 10 at puno ng kagawaran ng Agham, Ginoong Rogelio J. At. Gayon din sa tagapangulong pangkurikulum ng Baitang 8, Ginang Marichu J. Hernandez. At sa mga puno ng kagawaran at nanunumparang pinuno, gayon din sa lahat ng mga dalubguro at guro, mga magulang at mga kapwa ko Torresian. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat! Sa mundo kung saan ang tunay na bayani ay kadalasang tahimik, walang kamera, walang palakpakan, may iilang tumitindig. Sila ang mga gumigising bawat araw na dala-dala ang responsibilidad na masigurong may ligtas na uuwiang tahanan ang bawat manggagawa. May kalikasang pinangangalagaan para sa susunod na henerasyon at may boses ang kaligtasan sa loob ng bawat industriya. Isa sa mga tinig na iyon, isang ilaw sa likod ng anino ang panauhin natin ngayong araw. Hindi siya banyaga sa ating paaralan. Sa katunayan, minsan din siyang tumindig sa parehong entabladong ito, puno ng pag-asa at pangarap. Nagtapos siya rito sa ating paaralan noong 2009 mula sa pangkat Lapu-Lapu. Isa siyang tunay na Torresian at hanggang ngayon, buong alab niyang isinisigaw ang mata ng kanyang pinanggalingan. Walang uuna sa Torres High! Mula rito, tinahak niya ang daan tungo sa agham at pagiging inhinyero. Noong 2015, nagtapos siya sa pamantasan ng lungsod ng Maynila bilang isang manufacturing engineer. Ngunit sa halip na mamuhay ng payapa sa loob ng komportable na kanyang propesyon, pinili niyang tahakin ang mas mahirap, ngunit mas makabuluhang landas, ang landas ng paglilingkod. Tangan-tangan niya ang isang misyon na hindi lamang trabaho, kundi isang panata. Isang panatang maaari nating tawaging 3K: kalusugan ng manggagawa, kaligtasan sa trabaho, at karapatan ng kalikasan. Tatlong haliging kanyang itinindig, hindi para sa sarili, kundi para sa buhay, dangal, at kinabukasan ng nakararami. Sa kasalukuyan, siya ang Corporate Occupational Health and Safety Officer ng PG Lhuillier Incorporation at mga kaakibat nitong kumpanya.
Ngunit hindi diyan nagtatapos ang kanyang paglilingkod. Siya rin ay kinikilalang opisyal sa pagpigil ng polusyon ng parehong pamunuan ng pagpapaunlad ng Lawa ng Laguna at ng Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Yaman. Isang patunay na hindi lamang siya propesyonal sa papel, kundi isa ring tagapagtanggol ng kalikasan sa puso at sa diwa. Ang kanyang karanasan ay isang talaan ng katatagan at dedikasyon. Dati siyang Safety Officer 3 at Pollution Control Officer sa Philippines Pan Asia Courier Corporation, Safety Officer 3 sa Logicor Incorporation, Safety at Pollution Control Officer sa Gotham Southern Shipping, Safety Officer 3 sa Harbor Center Port Terminal Incorporation, at Warehouse Engineer o SAP Analyst sa Cebu Overseas Hardware Incorporation. Ngunit higit sa mga titulong nakakabit sa kanyang pangalan, higit sa mga sertipiko ng kanyang mga tagumpay, ang pinakakahanga-hanga sa kanya ay ang pusong walang kapaguran sa paglilingkod. Isang pusong alam ang halaga ng buhay, ng kaligtasan at ng kinabukasan ng ating kalikasan. Mga kapwa ko Teresian, mga mahal naming guro at iginagalang naming mga magulang. Hindi lang siya isang propesyonal, isa siyang huwaran. Isa siyang buhay na patunay na ang galing ng Teresian ay hindi natatapos sa apat na sulok ng silid-aralan. Akin po ang karangalang ipakilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita. Isang tunay na maka-Diyos, makatao, makabansa at makakalikasan. Walang iba kundi si Ginoong Joselito Zaragoza Jr. Bigyan natin siya ng isang masigabong palakpakan.